Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. So ngayon ay kaka-out ko lang po galing sa trabaho. So pupunta pala ako uh, doon sa Save More guys kasi meron akong bibilhin. Iwan ko kung uh, makapasok ko doon sa mall kasi alam niyo naman ngayon guys na marami pong mga taong namimili, lalong-lalo na sa kapag sa mall.
Grabe talaga yung traffic dito sa Datag kapag gabi. Lalong-lalo na ngayon guys na Christmas. Maraming mga taong bumibili sa uh, public market ng Datag. Kaya grabe, sobrang traffic. Mm-hmm. Christmas na Christmas. For sure, mamaya guys, madaming fireworks. Gusto ko sana pumunta dun sa shrine. Kaso baka mamroblema ako sa pag-uwi ba. Tapos medyo makulimlim pa naman yung ulap. So kaya wag na lang siguro. Ano, makapal kasi yung ulap. Tinabunan yung
Dito pala ang bilihan ng mga paputok guys at saka marami ding mga prutas, no? Nakikita nyo naman na sobrang daming tao. So hindi pala ako nakapasok sa Save More kasi grabe yung tao guys, napakadami dun. Kasi sobrang dami din mga turista guys, like uh, yung mga Korean.
Hi guys, good morning, Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year guys. Merry Christmas sa inyong lahat guys. Pupunta po tayo ngayon sa Save More kasi meron pa akong bilhin. So bago muna, siguro magkuha muna ako ng pera. O mamaya na lang siguro. Mamaya na lang siguro guys. Kasi bibili ako ng guys, ng saan yung susi? Bibili ako para sa um, New Year, no? Uwi kasi ako New Year. Kaya bibili lang ako dito sa um sa Lapu-Lapu. Napakalakas pa naman ng ulan. Grabe kagabi guys, yung mga paputok ba. Continuation lang po to sa ating vlog ha. Hindi kasi ako nakapasok. Bale, hindi ako tumuloy. Ay, bale, hindi ako tumuloy dun guys sa pagpasok dun sa Save More kagabi. Kasi sobrang daming tao, grabe. Ang daming tao guys. Ewan ko ngayon kung bukas ba yung Save More or ano ba. Basta kagabi, hindi ako eh, hindi na lang ako tumuloy pumasok kasi sobrang daming tao. So kaya ngayon tayo papasok sa Save More. Pupunta muna ako sa Palawan. Kuha muna ako ng pera. Lakas ng ulan, grabe. Paskong Paskong Pasko pero ang lakas ng ulan. Grabe kaulan guys.
Yeah. Grabe, napakalakas ng ulan. Agoy, dododoy, serado ang serado ang serado ang Cebuana. So, ewan ko kung offline ba yung A T M machine doon sa Save More. Diba? Buti naka-order ako ng payong guys. Nag-order ako ng payong para kung uulan man, ayun, hindi tayo mabasa. Agoy, grabe ang andito guys. Baha. Lakas ng ulan.
Ngayon no, magsimula na po tayong mamili guys. Grabe, napakamahal po ng mga prutas po dito. So, bibili po ako ng prutas na hinihiwa na po siya guys. Sari-saring prutas. Meron siyang green apple, um, pomelo, orange, grapes, at saka apple. And then, um, ang tawag, ang tawag nito? Para siyang pakwan. Yan guys. Then, ayan, ang, ang mamahal ng mga, an guys, prutas. Kita nyo naman, ninety-one pesos.
Itawa. Bale, pagpalaro ako sa mga bata doon sa amin. So, bibili ako ng mga candy or chicheria. So, siguro. Ah, pepper. Ano siguro? Pasta sauce. Pasta sauce. Up. Yung duty ko pa naman ay alas kwatro ng hapon. Then out ako mga alauna ng madaling araw. Giniginaw-ginaw yung kambing.
Ayan. Agoy, nakalimutan kong bumili ng mozzarella. Kasi gusto ko pa naman sa bagong taon magawa ako naan guys ba, lasagna. Oh, meron pa namang pasta dun sa bahay. So yung kulang na lang ay mozzarella para dun sa, para ilagay sa itaas ba. Pero bibili na lang siguro ako pag um, maka-uwi ako dun sa amin. Good morning guys. Yan, early morning. Andito kami sa Lapu-Lapu kasi nag-jogging po kami guys. Yan. Sa kanang building nga sa condo na sa. Doon sa. Ando si Magellan guys. Oh, nakatayo si Magellan. Ayan oh. Merong dalawang babaeng nagpa-picture kay Magellan. Then Christmas tree. And maliba, malibayang, maligayang Pasko. Ito yung view guys. Alas singko po ng umaga po ngayon. Malapit na pong mag alas sais. At saka napaka lawak po ng dagat. Siyempre, kung saan man nigamay ang dagat, no? Napakalaki ng low tide guys. Ba? Andun yung Shangri-La. Doon banda. Saka yung Dusit Thani Resort. Daghan ko rin ni Andre ba? Mga kinason. So, mag-exercise po kami ngayon dito. Wala ka tayo.
Hey guys, duty na naman. Buti humina yung ulan guys. Wala pa naman akong raincoat. Payong lang ang meron ako guys, wala akong raincoat. <laughs> Yan yung susunod na bibilhin ko. Raincoat. Dati meron naman akong raincoat guys. Bumili ako sa sa Shopee. Then ayun, nawala. Nung pag-O J T ko, nawala sa dorm. Ewan ko kung meron bang sumuot or nawala ko lang. Grabe talaga nung ano guys, nung Pasko. Grabe, ang dami naming customer. Tapos nung nag-duty, ah, tapos tapos yung kasama kong nag-duty ay bali tatlo lang kami sa gabi dahil nag-overtime yung dalawa sa umaga. So kaya naging lima po kami. Kasi yung schedule namin ay ano, for sa tanghali twelve to eight yung schedule, then sa gabi naman four to one ng madaling araw.
After duty guys ay pumunta ko sa market upang bibili po ng mga gulay. Ayan. Ayan, nakabili po ako ng an guys, um, isda pala at saka na, bumili na din ako ng pizza eh, para meron namang um, dahon-dahon yung aking sinabawang um, isda, no? So tinulang isda ang labas ani unya guys. Then ayan, dito naman ay bibili po tayo ng, ako po pala ay, ng Francis guys na tinapay. Ayan, ito dito mainit dito. Ayan, dito banda. Ayan, mainit diyan. Ayan, tapos kumuha si ate. Marunong din sa ate guys. Doon ako sa mainit na uh, doon ako sa mainit pumili. Tapos kinunan niya ako doon sa malamig. <laughs> Pero okay lang din guys kasi uh, ipares ko naman yan sa kape eh. Okay lang.
Pero masarap ito sa guys eh. Sobrang sarap itong Francis na to dito sa bakery nila kasi parang marami yatang milk na nilagay sa an guys, sa all-purpose flour. Tapos dito naman ay bibili po ako ng mangga. So alam nyo ba guys kung ano yung matatamis na mangga or hindi? So dito nyo malalaman guys. Sa akin ay bali um, aamuyin ko yan. Kung sobrang amoy ng mangga, sigurado guys matamis po yan. Kung hindi naman siya masyadong maamoy yung mangga, maasim po yan guys. Yan po yung aking technique kapag bibili ako ng mangga. Pero baka mayroon pang ibang technique dyan. So please comment down below lang guys kung paano po kayo mamili ng mangga. Ay basta guys, mangga lang gihapon na. Makaon ra na nato. <laughs>